Yon mga boss. Sundo ulit tayo mga boss. Doon lang sa pinuntahan ko rin kagabi. Nag-ano sila, nag-breakfast party. Putur. Dito pa rin tayo sa Anas bin Malik. Kung kailan tayo nag-drive, saka may nag-ano, may nag may nag-top up. Dito tayo sa Anas bin Malik Al-Malga. U-turn tayo, tapos papunta tayo mamaya ng Yasmin sa Hapa. Hanggang dun sa dulo ng may Abi Bakir. Lamig ah. Langanin yung pagpasok, no? Tanga-tanga. <coughs> Yun, bali kung mapapanood nyo yung gabi, yan. Meron ako i-upload na ano eh, na driver tips gabi yon. Dito rin yung daan na yon, Anas pa rin. Tapos same pa rin yung pupuntahan ko. Anas bin Malik.
Parking tayo saglit mga boss. May i-process lang ako. Process ko lang tong sa ano ko. six.
Okay, game. Di naman kasi ako nagmamadali kaya pinrasis ko muna tong sa client ko. May customer kasi akong nag ano, nag top up. Eto mga boss, Anas bin Malik pa rin to. Pag diniretso nyo to, papunta tong Princess Nura. Yan, dito sa left side ko, yan yung Al Yasmin. Sa right side ko, yan yung Sahapa. Tayo. May client pa akong magta-top up ng apat na twenty-one K Divine Diamond. Laki. Laki ng order ni boss. Dito mga boss, speed limit dito eighty lang. Kaya hindi, wag ka ditong magkampante na mag-overspeed kasi may mga ano dyan, may mga nilalagay dyan sa gilid-gilid na camera. Kaya kung ilan yung speed limit, yun lang yung itakbo mo para hindi ka nababiolation. Masakit sa loob mga boss magbayad ng violation, tandaan nyo yan.
Yan, ito may mga shortcut rin dito. Pwede ka ditong mag-shortcut rin papuntang King Abdulaziz Hospital. Yan, papuntang Abi Bakir, Lulu Market. Yan. Lahat yan mga boss may shortcut. Pag nakabisado mo na tong mga, mga street-street na to, pwede kang dumaan kahit saan. Papunta ako sa bahay ng friend ng madam ko. Nag-breakfast party sila. Kailan kaya yung magkakapatid pupuntang disyerto para makapag-vlog kami nila Boss Gilmar, Boss Edwin. Dito na, lapit na ako mga boss. Okay, dito na ako mga boss. End na natin dito mga boss yung video. Masalam.